Hello, good morning guys! So ang pangutana, nganong mag-exercise man gyud ta mabuntag? So number one, mag-exercise ta kada buntag para ang ang atong lawas mainat-inat nato atong mga kaugatan, mainat, unya dili magkuko. Number two, para iwas pod high blood. Para di ta mga high blood kay once manggod nga kita kaon tulog unya dili ta mag-exercise, naay tendency nga kita mga high blood kay dili man ta maka-exercise sa atoang lawas. So kailangan mag-exercise gyud ta every morning. Pasingot ba para ang atoang sugar mga mga anod. <laughs> Mao na nga mag-exercise kita. Number three, para dili ta dali ra matigulang, di ta ma-stress kasi nag-exercise man ta. So kailangan mabuntag sayo ta mo mata unya mo exercise. Mao na siya ang sikreto para always gihapon gwapa. Di ba guys? Guys, let's go mag-exercise na ta.